Malapit na tayo.
Malapit ng...
Malagutan ng hininga. Guys!
Malapit na.
Guys! Okay pa ba kayo, guys?
Okay pa, hinihingal-hingal na ng konti.
Marami naman tayong kanin pagbalik eh. <laughs> Kanin na lang.
Anong ano to? Anong una, anong ano to, be?
Ano?
Ah, yung lugar ba? Hindi yung nuknukan na yung ano.
Noknok Falls nga to.
Hindi.
Lugar Quezon?
Ay, Quezon. Uy, mga panggatong, oh.
Quezon.
O, baka sumobra na yan sa oras, be.
forty-nine seconds.
Ha?
Yes, nandito na din.
Wow, ayan, iharap mo na doon, be. Nakarating din kami. Sa wakas, sa bukid. Oh, may mga naglalaba, oh. <laughs> Naglalaba. <laughs> Oh, akin na, patin. Nakakapagod mga pangga. Hinihingal kami. Ayan, sa wakas nakarating din kami, oh. Oh, ah. Ilog. Oh. Doon kami sa kabila kanya pangga si ano, sinilip lang namin tong lugar na to. Sabay sabay lublob ligo na din. Yan. Hmm. Kaya mga pangga, oh, nagpicnic din sila, oh. Uha, oh. Okay. Bye-bye. Bye. Pag mag-aray ko.